Hello sa inyong lahat, mga kaibigan. Maligayang pagdating sa hamon. Ngayon, susubukan nina Mike at Julie ang pinakagiganting at pinakamaliit na pagkain sa mundo. Sana'y handa na kayong lahat. Nakuha ni Mike ang chewing gum, pero sobrang anghang nito. Huwag kang matakot, kaibigan.
Oh, tiyak.
Mas minala si Julie.
Ang laki nito!
Mike, magsimula tayo sa'yo, please. Okay, Julie.
Handa na ako!
Sino ang naka...
Maanghang! Nag-aapoy na ang bibig ko!
Naka...
Napakasama nito! Ormit, buhay ka pa ba? Bilisan mo at tumakas.
Pupunta lang ako sa...
Alisin niyo ang lahat sa lalong madaling panahon.
At natauhan ako! Hindi ko alam!
Tumataba na tayo!
Oh, maaari akong gumawa ng singsing ng...
Sunog! Nako!
Oh, ikaw lang
Ang aga nitong
Tara na!
yun.
lumiko!
Diyos ko, bigyan mo sana ako ng tapang na kainin ito. Natatakot ako. Hindi ko alam, hindi ko alam, hindi ko alam. Ang pangalan ni Lansky ay Lansky.
Hey, Bonzo! Bonus clip!
Maging nakakatawa! Ang tamis naman! Ayaw nating magsimula ng sunog!
Eh, hindi ka mukhang...
Prinsesa!
Oh! Hey, Julie! Steady! Hey! Aalis ako! Ano? Tatakas ako! Ang sama nito! Oh no! Nasaan ang tubig? Huwag naman, please!
Ang galing. Masyado akong marupok. Sa tingin ko, walang mas hihigit pa sa boses na yan.
Diyos ko, umiinom ba siya ng tubig sa inidoro? Baliw siya. Ibalik mo ang timba ko. Tubig, umalis ka.
Kai.
Grabe! May candy ako!
Ito ay isang napakalaking pakete. Gusto ko rin yan. May sarili ka na. Oo nga, maliit sila. Pero sigurado akong kasing sarap pa rin sila.
Uh, baby.
Ibubuhos ko ito diretso sa kamay ko at susubukan.
Oh, ang sarap!
Ayos.
Narito ang isang buong plato ng candy. Ano sa palagay mo ang bago kong makeup? Ang labi ko ay napakakulay at maganda. At ang pinakamahalaga, napakasarap.
Well, ganun ba tayo?
Boogaloo.
Well, ikaw naman, Mike.
Paano ko ba ito hahawakan?
Lahat ng ito mag-isa.
Kailangan nating tumawag.
Ara sa tulong! Agad-agad! Pansin-pansin!
Tension!
Kailangan ko ang iyong tulong! Wow! Narito na sila! Itaas ang candy sa ere!
Julie! Tingnan mo yan! Yan ng candy. Ang saya nito! Salamat, mga kaibigan!
Ito ang ginagawa namin.
Ang pinakamagandang araw ng buhay ko. Pero huwag mong hawakan! Akin yan! Nakakita ka na ba ng napakaliit na bote ng Coke? Julie! Tada! Tingnan mo ang Coke mo. Hindi ito nakakatawa. Gustong-gusto ko talaga ang Coke at napakaliit nito.
Naku! Oh, naku! Hirap akong huminga!
Salamat, Joe. Iniligtas mo ako.
Teka. Walang anuman, Mike. Grabe, ang hirap pala uminom mula sa sobrang laking bote ng Coke. Paano ko ba gagawin ito?
Bingo!
Eh, hindi rin gumagana.
Hindi ito ang
Oo, ang panonood nito ay sobrang saya, tol. Heto ang straw, kaibigan.
Salamat. Mas magiging maginhawa ito.
Hindi pa ako kasal.
Ha?
Maling desisyon ito. Mike, pwede mo ba akong tulungan? Pwede mong ibuhos diretso sa bibig ko. Ang galing nito! Salamat, kaibigan. Ang astig.
Ang galing nun! Grabe!
Woohoo! Wow!
Bakit ito
Tingnan mo itong maliit na Nutella!
Aba, Ako nga yung matapang.
Ang galing.
Julie, bibigyan kita ng unahan.
Putang ina!
Salamat, Mike.
Pero,
Tara na.
gagawa ako ng maliliit na toast at ilalagay ang Nutella ko sa kanila? Magiging masaya ito.
Gawin na natin ito.
Astig!
Subukan mo! Wow! Ang sarap pala! Gusto ko ito! Ang galing na maaari kong malasa pang Nutella ko!
Astig!
Magaling! Ito ay ma...
Ako naman!
Nasaan na ang mga asal mo, Mike? Sure.
Paparating na ako. Sarap! Naku! Ang saya! Mike! Ha? Sige, enjoy. Tara na! Wow! Ang pinakamagandang araw ng buhay ko. Ang galing ng Nutella.
Oh. Oh.
Tara na!
Pare. Tapos na yata tayo?
Ah? Sa tingin ko hindi matatapos ni Mike ito. Akin na ang pagkakataon mag-enjoy ng Nutella. Sarap! Anong klaseng biro ito? Hindi ito sapat para sa akin. Wow! Minalas ang isa! Babalik ko to! Iyan lang ang meron ako!
Nakakasuya.
Kailangan ko ng magnifying glass dito. Ang liit-liit. O sige, ito na ang almusal ko.
Siguradong hindi ako magugutom.
Hey!
Heto na! Cereal!
Hmm. Tapos huhugasan ng gatas. Ang galing!
Sige.
Sandali! Iyon na ba yon?
Hindi siya yung pinaniniwalaan ko!
Masama! Huwag kang mag-alala, Mike. Suswertehin ka sa susunod na pagkakataon. Aba, oras ko na para sa higanteng parte ng cereal na ito. Alam ko na ang gagawin.
Ang galing mo.
Kakailanganin natin ng swimming pool para dito.
Narito na ang gatas.
Wow! At oras na para sa aking napakalaking cereal. Kahanga-hanga! Ngayon handa na akong tamasahin ang magandang kombinasyong ito. Wow! Kamangha-mangha! Ang sarap ng lahat! Tuwang-tuwa ako! Wow! Ang galing talaga nito!
Ano yon?
Ang pinakamaliit na cotton candy na nakita ko!
Wow!
Okay, bago ka magwala sa iyong super mega cotton candy, kakainin ko muna ang maliit kong bahagi. At alam ko na kung ano ang dapat gawin. Tingnan mo yan! Eh, hindi ko ito kakainin. Gagawa ako ng kamanghamanghang cocktail para sa akin. Siguradong masarap ito. Hahaluin ko. Itatry ko na.
Magkikita tayo.
Pahintulutan mo ba akong subukan?
Nagbibiro lang ako. Mayroon kang sarili mong super cotton candy. Tama iyan, Mike. Ganda. Meron akong sobrang brilliant na ideya. Kailangan ko itong makinang panahi para dyan.
Alam mo ba kung ano ang ginagawa ko? Sandali lang.
Mahilig akong gumawa ng mga fashionable na damit at accessories. Mm, huh. Kaunting sukat pa. Ang sarap nito. Paano ang corona na ito, Mike? At paano naman ang damit ko?
Isa kang prinsesa, Julie.
Sana makasali ako sa isang fashion show. Nakakatuwa kayong mga kaibigan. Mahal ko kayo!